Ayan. Mas malinis tingnan na. Ayan. City Hall, erected 1939. Yung pang ano ng Love for All. Design pala itong naka-base ng poste ng ilaw. Sana mapalitan to ng ano, ng mga stamp na kahit stamp concrete. Ayan, nilulumot. Ngayon wala na. Laki ng budget ng DPWH. Ay, naku, ang dami mga nakapark. Parang may contest ng ano, ng pagandahan ng mga sasakyan. Ayun, umiingay. Ayan. Tingnan natin dito. Ito yung Santa Isabel College. Tingnan natin. Ito. Maganda na to. Ayan. Ang daming mga ano dito, mga eskwelahan, no? Kaya daanan natin ang City Hall ng Maynila. Ayan, ito may mga ramp. Ayan. Tapos dito nakasira ulit. Ayan. Yung creek. Uy, ang linis ng creek. Yun. Ay, walang mga basura. At walang mga bahay.
Pero iba pa rin yung sa ano, no? Nakita natin sa Shangri-La. Ayan. Ayan. Ayan natin. Dito tayo. Okay. Philippine Normal University. Ano nga pala to? Ayala Boulevard. Nabura na yung mga ibang pedestrian lane. Ito ba yung luma? Ay, walang mga ano ah. Walang mga natutulog. Ayan. Wasak-wasak nga lang. Ang ganda pa, oh. May vertical garden pa. Ayan, sana mapagawa to ni Yorme. Yung katulad sa ano, sa may Arroceros Forest Park. Ayan. Dito parang ang lungkot ng ano eh, ng kulay. Ayan. Wow, daming mga nakapark na motor. Ayan. Yung sidewalk nga sana, kaso yung mga puno. Ayan. Yun. City Hall na ng Maynila. Natin. Wala nga lang pedestrian lane. Nandun ang National Museum of Fine Arts. Padre Burgos. Ayan. Ito na yung harapan ng City Hall ng Maynila. Ang ganda ng ano, ng mga bollards dito. Ayan. Mga replica ng clock tower. Yan.
Tignan natin. Na-iskoba na to. Ayan. Mas malinis tingnan na. Ayan. Monumento ni dating Mayor Arsenio Lacson. Ayan. Mga sira nga lang yung mga ilaw. Hindi pa naaayos. Ayan. Ayan. Tanggal pa yung isang kapis lamp. Ayan. City Hall, erected 1939. Yung pang ano ng Love for All ni First Lady Liza Marcos. Ayan. Ganda. Ayun. Dahil pa mga papaayos ni Yorme. Ito, na-escoba na rin to. Nalinis na. Ayan. Kulay ano pala to, ano? Kulay pagka maroon, saka dilaw. Ay mga papaayos ni Yorme Isko. Hindi rin pala itong naka-base ng poste ng ilaw. Ayan. So, sana mapalitan to ng ano, ng mga stamp na kahit stamp concrete. Mga granite. Alundoy na yung iba. Hindi na siya pantay-pantay. Ayan, nilulumot. Ngayon wala na. Ito, alon-alon na. Ayan. Sana nga mapaganda pa to. Ayan.
Ayan, sira pa yung mga ibang ano, poste ng ilaw. Ito, wala. Saka yung puno. Ayan. Wala na. Ayan, thank you for watching mga kabayan. Ayan. Ayan, mga bakod din dito, pagsok. Ayan. Baka sakali mapalagyan to ng mga halaman. Ayan, para gumanda. Ayan, hindi na madulas. Ayan. Itong bricks nga lang. Ayan. Pwede pang mapa-upgrade. Ayan. Ayan, thank you for watching po ulit mga kabayan. Ayan, ang Lagusnilad underpass. Ayun, andun.